Sa mga opisina, mapapansin mo na may mga empleyado na magagaling at matagal na din sa kumpanya. May makikita ka din na mga masisipag magtrabaho pero hindi sila napopromote. Bakit nga ba nagkakaganoon? Maaaring ito ay dahil sa office politics. Bilang isang empleyado, kailangan matuto ka na mag-navigate sa mga ganitong sitwasyon para hindi maapektuhan ang iyong career o maipit ka sa dulo. Paano nga ba ma-promote at maiwasang maipit sa office politics? Halika, pag-usapan natin yan. Number one, matuto ka na makisama sa mga tao na maaaring maka-influence sa career mo. Bukod sa may-ari ng pinapasukan mo at sa iyong boss, kilalanin mo ang mga tao na may influence sa office. Ito ang tinatawag na power dynamics. Naalala ko noong two thousand nine, nasa isang office meeting ako. Mayroon akong gustong i-promote. Itago natin siya sa pangalan na John. Nagulat ako nang may kumausap sa akin na dalawang manager. Hindi sila pabor sa promotion. Magkaka-level kami as managers pero mas matagal nila na-handle si John. Sabi ko sa kanila, John has improved a lot. Pero parang baliwala lang ito sa kanila. Para harangin ang promotion, kinausap nila ang pinakaboss naming lahat. As a result, naharang ang promotion ni John. Kaya nalungkot kami. Nalaman ko later on na nakasagutan pala ni John ang dalawang manager na iyon noon. Moral of the story, be smart at piliin mo ang bawat laban mo. May mga tao sa office na pwede kang balikan kapag nakaaway mo. Number two, start building relationships. Sa office workplace, kailangan mo pakisamahan lahat. Malaking factor sa iyong career ang iyong magandang pakikitungo sa mga kasama mo. Make time to get to know people, even outside of your team. Try mo i-greet sa umaga ang mga guards at janitor na nakakasalubong mo. Kapag lunchtime o merienda, sumabay ka sa iyong mga coworkers. Habang tumatagal, nagkakaroon kayo ng personal at professional connection na maaaring makatulong sa iyo sa oras na kailanganin mo. Ang pakikisama ay malaking part ng iyong professional survival. Number three, learn to manage your boss. Naalala ko noon sa dati ko na company, may boss ako na mahigpit. Palaging mainit ang kanyang ulo sa department namin. Sinimulan ko na pagandahin ang communications ko sa kanya. Lagi ko siyang sinasama sa mga emails at palagi ko din siyang ina-update sa progress ng mga pinagagawa niya. One time, niyaya niya ako mag-coffee break. Nagkakwentuhan kami sa isang coffee shop. Napaisip ako, di naman pala siya masungit. Gusto lang niya na updated siya sa lahat. May mga ganoon na boss, kaya palagi mo pag-aralan ang ugali ng iyong boss para magkaayos kayo. Managing your boss means understanding and supporting your boss's goals while making your value clear. Number four, don't hide your value. Sa kultura natin, ayaw natin sa mayabang. Pero too much humility makes you invisible. Dapat ramdam ka nila. Kaya subukan mo mag-volunteer sa mga projects at maging active ka sa mga meetings. Hindi mo naman kailangan ang magyabang at maging sobrang pabibo. Kapag hindi kasi napansin o naalala ang mga nagawa mo, malalampasan ka sa promotion maski deserve mo ito. Bigyan mo din ng credit ang iyong boss at ang iba pang may ambag sa mga projects mo.
Sa office, kailangan mo i-share ang credit sa mga tao na nakatulong sa iyo para maging team player ang iyong image. Number five, huwag mo kalimutan ang values mo. Madami na akong nakita na nasira ang values dahil sa kagustuhan nilang ma-promote. Mayroong naging taga-drive ng boss, taga-bitbit ng gamit, taga-sumbong ng mga nangyayari sa office at kung ano-ano pa. In the long run, people respect those who were promoted due to their competence and honesty. Kung na-promote ka dahil lang sa sobrang dikit kayo ng iyong boss o dahil sa may mga tinapakan ka na ibang tao, hindi ka makakakuha ng respeto sa iba. Number six, umiwas ka sa chismis at intriga. Hindi mawawala ang mga kwentuhan na nauuwi sa chismis. Kasama na ito sa trabaho. Kadalasan, maririnig mo ito sa mga sulok ng office, sa pantry, o minsan pati sa mga group chat. Kapag may mga kwentuhan, maging maingat at baka ma-fake news ka. Listen when needed but never participate or pass judgment. Huwag na huwag ka na magko-comment at baka mabaliktad ka. Getting involved in gossip can ruin your credibility. Umiwas ka din sa mga issues like money or sexual harassment. Isipin mo na yung mga nagkakalat ng kwento ng iba ay malamang ikukwento ka din kapag ikaw naman ang gusto nilang pag-usapan. Reminder, ang office politics ay hindi naman palaging toxic. Pero makikita mo ito sa lahat ng organizations. Human nature ito, kaya pansinin mo, basta may grupo ng mga tao na magkakasama, palaging may gustong mas angat siya sa iba, mas mapansin, o mas makilala. May tanong ako sa iyo, may na-experience ka na ba na ikaw ay napolitika? I-comment mo sa ibaba at pag-usapan natin dito. Tandaan mo, walang trabaho na perpekto. Pero kapag may tamang diskarte ka sa office work mo, mas magiging magaan ito para sa iyo. Kung gusto po ninyo ng mga ganitong content, please subscribe at panoorin ninyo ang iba pa nating mga video sa playlist. Mag-comment po kayo sa ibaba kung may mga gusto pa kayong idagdag sa topic natin ngayon. Maraming salamat po!